Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapakita ng isang ugaling hindi natitinag pagdating sa tungkulin at layunin sa buhay. Ang disiplina sa trabaho ang nangingibabaw, hindi basta nagpapadala sa pagod o panghihina ng katawan, at kapag may sinabing gagawin, tiyak na maaasahan itong maisa sa katuparan. Walang lugar ang palusot sa mga Aries ngayon, alam niya ang kanyang responsibilidad at paninindigan. Pinangangalagaan niya ang pamilya bilang pangunahing prioridad, kaya naman sa usapin ng pera, hindi basta nagpapautang at palaging may pag-iingat. Hindi siya magtatapon ng salapi sa walang saysay na bagay, kundi iniipon at pinaplano ang bawat galaw ng gastusin. Tahimik man sa panlabas, ang Aries ngayon ay may matalas na pag-iisip at handang gumawa ng matalinong hakbang para sa ikabubuti ng kanyang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay puspos ng sipag at katapatan. Kilala sa pagiging tapat sa trabaho, hindi siya kailanman madadala sa mga panunuhol o panlilinlang. Kung nasa bahay man o sa labas, maingat siya sa pananalita, pinipiling panatilihing magaan ang paligid upang makaakit ng magandang enerhiya. Ayaw niya sa gulo o kwentong may halong kasinungalingan, at mas gugustuhin pa niyang mag-isa sa trabaho kung iyon ang daan para sa mas maayos at tahimik na produksyon. Sa bawat kilos, may disiplina at pagkamasinop. Ayaw sa mga paistorbo kapag nasa gitna ng trabaho, at mas pinipiling maging produktibo kaysa makipagkwentuhan. Ang Taurus ngayon ay modelo ng tahimik ngunit epektibong tagapagtaguyod ng kaayusan at tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapamalas ng kasipagan na may kasamang disiplina sa pananalita.
Hindi basta-basta nagsasalita ng walang saysay, kundi binubuo ng mga makabuluhang pahayag ang bawat pagbanggit. Sa trabaho, matapat at maasahan, handang kumayod para makamit ang pangarap na magkaroon ng pangmatagalang hanap buhay. Sa kabila ng pagiging tahimik, taglay niya ang tapang na kailangan kapag ang sitwasyon ay umaabot sa sukdulan. Hindi siya papasok sa alitan sa trabaho, sapagkat nauunawaan niyang mahalaga ang kapayapaan at pagkakaroon ng matatag na kita. Sa tahanan naman, mapagmalasakit sa magulang at sa mga nakatatanda. Likas ang kagustuhang tumulong, lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng buong pamilya. Ang Gemini ngayong araw ay haligi ng sipag, tapang, at pagkakawang gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay nasa maaliwalas na estado ng kalooban lalo na sa usaping pinansyal at trabaho. Masaya sa ginagawa at kontento sa kita, kaya nagkakaroon ng maayos na takbo ng pera at pagkakataong makapag-ipon. Hindi basta-basta nagpapakawala ng salapi at laging masinop sa paggastos. Sa usaping tiwala, lalo na kung pera ang pinag-uusapan, ay labis ang pag-iingat. Sa usaping puso, hindi nababalot ng selos, may tiwala sa kapareha at pinangangalagaan ang relasyon. May likas na disiplina at kabaitan, at sa mga gawain ay maingat at maselan, gusto ay laging nasa ayos, malinis, at walang bahid ng pagkukulang. Ang Cancer ngayong araw ay nagpapakita ng tahimik ngunit matibay na pamumuhay, maingat sa galaw, mapagmahal sa pamilya, at maabilidad sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay matapang at determinado sa mga hakbang na gustong tahakin. Sa trabaho, walang sinasayang na pagkakataon. Kapag may chance ang kumita sa maayos na paraan, buong tapang itong kakagatan. Ayaw ng Leo ng pakikipag-usap na may halong kayabangan. Mas pinipili ang tahimik na paggawa kaysa magyabang. Sa araw na ito, mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa, mas maayos sa pakiramdam ang walang istorbo at may sariling desisyon sa galaw.
May malinaw siyang pananaw sa mga dapat unahin, at masusing pinipili ang mga salitang bibitawan. Ang Leo ngayon ay simbolo ng matatag na paninindigan, mapanuring kaisipan, at may diretsyong lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay panang sipag, tiyaga, at paninindigan para sa kapakanan ng pamilya. Para sa kanya, ang tagumpay ay hindi lamang para sa sarili kundi para sa lahat ng mahal sa buhay. Kaya't kahit pagod na ang katawan, patuloy pa rin sa pagkilos, sapagkat batid niya na habang malakas pa, kailangang samantalahin ang pagkakataon upang makapunder ng magandang kinabukasan. Sa trabaho, maaasahan at hindi madaling matinag. Sa pakikitungo sa iba, mapanuri sa mga sinasabi, at ayaw ng walang katapusang usapan na wala namang saysay. Sa usaping pera, matipid at maingat, hindi agad nagpapautang at siguradong pinag-iisipan ang bawat desisyon. Ang Virgo ngayon ay larawan ng praktikal, tahimik ngunit matatag na tagapagtaguyod ng kapayapaan sa sariling mundo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na katahimikan sa kalooban. Kalikasan ang nagbigay ng diwa ng pagiging mahinahon, maayos mag-isip, at mapanlikha sa paggawa. Sa trabaho, masidhing kasipagan ang nangingibabaw, dahil nais mong mapalawak pa ang iyong kaalaman at marating ang mga layuning matagal mo nang pinapangarap. Sa pananalapi, ikaw ay maingat at marunong magtabi ng kita, iniisip mo palagi ang kinabukasan, hindi lamang para sa sarili kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Hindi mo gusto ang anumang uri ng kaguluhan, lalo na kung may halong tukso o gusot sa larangan ng pag-ibig. Pipiliin mong lumayo sa mga sitwasyong may posibilidad ng alitan, sapagkat sa iyo, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pansamantalang kilig. Kalikasan ang nagbibigay sa iyo ngayon ng kalmadong pag-iisip na magdadala ng matatag na araw sa trabaho at sa tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay taglay ang matibay na disiplina at paninindigan. Ayaw mong masangkot sa mga usaping walang saysay gaya ng chismis o intriga dahil likas sa iyo ang pagiging maingat sa kilos at salita. Sa larangan ng pananalapi, ayaw mo ng pandaraya o pakinabang na hindi makatarungan, mas pinipili mong kumita mula sa sariling pawis at pagsisikap. Sa trabaho, ikaw ay focus at may mataas na pamantayan sa iyong ginagawa. Hindi mo kayang palusutan ang gawaing hilaw, para sa iyo, ang bawat detalye ay mahalaga. Gusto mo ng kaayusan at maayos na sistema sa paligid. Pagdating sa pag-ibig, malalim ang iyong tiwala. Hindi ka madaling panghinaan ng loob, at hindi mo iniisip ang pagseselos. Naniniwala ka sa katapatan, at binibigyan mo ng respeto ang damdamin ng iyong minamahal. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas para ipagpatuloy ang landas na matuwid at marangal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay may taglay na pagiging prangka at diretso sa damdamin. Sa oras ng trabaho, malalim ang pagtuon mo sa gawain, ayaw mong maistorbo lalo na kapag nasa gitna ng isang mahalagang layunin. May paninindigan ka sa salita, at kapag may ipinangako, inaasahang ito'y masusunod. Sa pamilya, doon ka tunay na nabubuhayan ng loob, masaya kang kasama sila sa usapan na puno ng halakhakan at samahan. Hindi ka madaling magduda sa pag-ibig. Sa halip, ikaw ay mapagkakatiwalaan, puno ng lamang, at marunong maglaan ng panahon at atensyon. Sa pera, sinisikap mong makapag-ipon hindi lamang para sa pansariling kaginhawaan kundi upang may maibigay na kasiguruhan sa mga mahal mo sa buhay. Ang araw na ito ay nagpapalakas sa iyong pagiging tapat sa prinsipyo at masiglang tagapagtaguyod ng pagkakaisa sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay punong-puno ng disiplina, kasipagan, at pagtitiyaga. Ikaw ay may malalim na paggalang sa tamang paraan ng pagkita, ayaw mo ng anumang uri ng panunuhol o madaliang pakinabang. Para sa iyo, ang bawat sentimo ay bunga ng sipag at determinasyon. Ang layunin mong umasenso sa buhay ay hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa ikabubuti ng pamilya. Sa trabaho, hindi ka nagpapabaya, inuuna mo ang tungkulin at laging handang maglaan ng buong lakas para matapos ang mga kailangang gawin. Marunong kang mag-ipon at maging praktikal sa paggastos. Hindi ka padalos-dalos, lalo na kapag ang pinag-uusapan ay kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon kung paano patatagin ang buhay pinansyal at personal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay nagkakaloob ng pagiging matatag sa paninindigan at pagiging totoo sa sarili. Kapag may binitiwan kang salita, sinisigurado mong ito'y maisa sa katuparan. Ayaw mong masira ang tiwala ng sinuman, kaya't lagi mong iniingatan ang bawat kilos at desisyon. Sa trabaho, ikaw ay matyaga at hindi nagpapadala sa mga negatibong impluwensya, mas pinipili mong manahimik at magtrabaho kaysa makisali sa mga usaping hindi naman makatutulong. May taglay kang tapang na hindi basta-basta nagpapaloko o nagpapadala sa emosyon. Ayaw mong umasa sa iba, at hangga't maaari, gusto mong tumayo sa sariling paa. Hindi mo rin gusto ang mga taong mapagmataas o mayabang, mas pinipili mong makisalamuha sa mga taong totoo at may layunin sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay binibigyan ng kalikasan ng tibay ng loob upang panindigan ang iyong prinsipyo at manatili sa tahimik ngunit matuwid na landas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay may pusong matyaga, masinop, at laging nakatuon ang isip sa ikabubuti ng pamilya. Nananatiling matatag ang iyong determinasyon na maging responsable sa lahat ng bagay, lalo na sa trabaho at pinansyal na kalagayan.
Masaya kang gumagawa at hindi mo inaasahan ang mabilisang ginhawa. Alam mong ang tagumpay ay dumarating sa mga taong masikap at may malasakit. Likas sa iyo ang pag-iipon at paglalaan para sa mga di inaasahang pangyayari, dahil ayaw mong makaramdam ng kakulangan kapag dumating ang panahon ng pangangailangan. Sa tahanan, punong-puno ka ng pagmamahal. Masaya ang iyong pakiramdam kapag naririnig mo ang tawanan ng mga mahal sa buhay, iyon ang iyong inspirasyon. Sa trabaho, ikaw ay masipag at hindi nagkukubli sa mga responsibilidad. Ayaw mo ng palusot o iwas gawa, para sa iyo, mas masarap ang pahinga kapag alam mong pinagsikapan mo ang lahat. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagpapala mula sa kalikasan na magdadala ng kapanatagan sa kalooban at katiyakan sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.